Habang naghihintay na po ang mga estudyante, ang mga nanay. Dito po sila. Alas sais pa yung out. Yan. Daming tinda. Mga ginagawa dati. Mga ginagawa habang naghihintay, siyempre, kakain-kain muna ng mga pagkain binebenta rito sa bangketa. Masarap naman yan. Yung tinatawag na turo-turo. Na po. Bili muna kami ng tubig at nauhaw yung batang batuta. Yan. Bili muna kami ng water. Kasi kulit ang bata, nandito na. Wala na ito. Yay! Ito na, ito. Inom tubig. Uhaw na uhaw na po. <laughs> Kakalakad. Uhaw yung bata, kakalakad. Ano? Ah, sarap. Sarap. Aja. Ha? Ha? Na. Na. Hmm, ah. Dami nagsundo ng bata, ng estudyante. Yan po. Yung mga nanay. Dami po sila nagsusundo. Hmm. Yung mga nanay nag-aabang sa estudyante. Yan, narinig niyo po yung mga estudyante. Sila, pauwi na sila eh. Yan po, ang dami pong magulang, guardians, ang magsusundo sa mga estudyante. Ako naman, magsundo rin kay ate niya, heart niya, kasama si mama. Kasama tong si Makulit, si Elijah, Jarvis Elijah. Sino? Maybe, hindi mo si Lexus yan eh. <laughs> Akala mo Lexus yan? Hindi mo Lexus yan eh. Lakad-lakad muna po kami at wala pang alas sais. Hmm, mga twenty minutes pa bago mag-out yung mga estudyante. Kaya, ikot-ikot muna kami ni Elijah para hindi siya mainip. Maraming tinda rito sa gilid-gilid ng mga Gilid ng school. Sari-sari, mga barbershop. Meron ding mga turo-turo. Karinderya pa, meron din, oh. Kompleto. Dati hindi to ganito guys, eh. Dati hindi siya ganito. Kunti lang mga tindahan dito. Nung nag-aaral ako na, siguro mga uh, thirty years ago, dito rin ako nag-aaral sa Toro Hills niya. May mga tea house na, coffee shop, meron na, kompleto. Meron pa yatang emergency, kaya may ambulance, nagmamadali. Uh, ambulance to the rescue. Ganyan sila. Masarap lang. Parang sarap makakita ng ganun pag merong ambulance tapos nagkatabihan yung mga sasakyan, pati mga tao. Talagang makikita mo, talagang nahahawi talaga yung kalsada pag dumaan yung ambulance. Siyempre, para makaligtas pa ng isang buhay. Ganun ang ambulansya. Ambulance. So ito nga guys, wala pa. Hindi pa nag-out. Mamaya-maya pa. May ilang minuto pa. Mamaya sarado na yan. Hindi na po pwedeng dumaan yung mga motor dito. Pati mga vehicle or mga four-wheel pataas. Kasi exclusive lang to para sa mga guardian or magulang na magsusundo sa mga estudyante ng Toro Hills Elementary School. Tayo kay Mama. Ano si Mama? Ayun o. Mama. Ayun o. Yun. Elijah, yun o, Mama. Mama. <laughs> Mama. Kabilaang kanto, maraming babantay. Kabilaang kanto, ha? Dito lang tayo, hindi tayo alis. Hintayin natin sa ate.
Sitwasyon ng paghihintay ng mga estudyante. Napakarami ng magulang, guardian, na ayan guys, pagko. Bili tayo ng ice cream. Yan. Dirty ice cream, pero masarap. Mm, sarap niyan. Mas masarap pa sa ice cream sa mall, di ba, bebe? Ha? Huh? Masarap yan. Hindi sinabi yan. Oh, thank you. Oh. Mm. <laughs> Love. Yummy. Yummy. <laughs> Hello. Baby? Hmm? Hmm? Hello. <laughs> Oh, hello. Hello. Hi. Hi. Sabi mo hi. Sabi mo hi. Sabi mo hi. Hi daw. Sabi mo hi. <laughs> Hi. <laughs> Kain ikaw ice cream ha.
Etong twenty twenty-four.
Hey, mama. Hey, mama. Hey, mama.
Doon ka banda.
Saan?
Doon ka sa may gate. Kasasama yun kay ate.
Ayun.
Uy, sundo ka rin?
Oo.
Duman ako sa inyo, sarado na pala yun ang trabaho, ano, tindahan.
Walang, walang nag-ano doon. Walang bantay.
Yung asawa mo, doon sa may terrace eh.
Oo, nasa taas. Pumasok na kasi ako eh.
Bakit?
Inaya niya ako doon pumunta, hindi na ako pumunta.
Naku, malapit sa umulan. Marami mga estudyante.
Anong room sa'yo dyan?
Hindi ko alam, si Miss nga ka lang eh.
Wala, basta lang nagsundo ko eh.
Wala.